Yan yung bantay namin. Ayaw bumaba, gusto magpaulan eh. Gusto talagang napapahamak ako eh. Mira. Come here. Nestor. Come here. Ganda ng araw, mga bibi. Kahinday. Diba? Pero umuulan dito ngayon. Come here. Your mommy is waiting. Hey. Ganito. Nangyari yung pagsikat ng araw. Pagsikat ng araw yan eh. Kaya ito, nanonood na lang siya ng pagsikat ng araw. Boys, ipapahamak mo na naman ako sa nanay mo. Hindi na ka pa iniintay, akala hindi ka umuwi. Come here na. Sige na. Kumain ka na, huwag ka na magtampo. Halika na, aalis na yung nanay mo eh. Huwag ka na magtampo. Pasikat na yung araw. Bagong araw, tapos na yung kahapon. Wala na tayong magagawa. Paalam linggo. Okay, thank you po mga Inday. Kita-kita na lang po tayo ulit bukas. Magandang umaga, yan po yung mga halaman ko dito. Yan. Ganda, no? Mahal daw yan eh. Mahal dito yan eh. Yan, mga money plants. Yan, makabuhay yan eh.